Ah, lami sa kapayas uy. Tamis man diay kining kapayasa uy. Lami gyud ni hinatag ba. Unsay lingaw diha, amigo? Ah, wa lagi. Kay wa man tay mga lingaw ani. Hala, bani ko be. Nagunahon ako ba? Naa man day kapayas day nga gihatag sa kuwa day, no. Kining kapayas gihatag ra pud ni sa mga amiga eh. Ato ni siyang testingan ug atong abrihan be kung unsa ba gyud ni kalami ning kapayasa be. Karon bago nang tanan na siyempre magandang tadaran, kutsilyo niya ang atong kapayas diha. Kay mao man gyud ni nga atuang kuan gyud no. Ato ang kaunon karon ba, kapayas. Kay ingon man gud sila nga ang papaya daw, no. Papaya contains high level of antioxidant daw, hala daog, such as vitamin A, vitamin C ug vitamin E. Tinuod ba jud kani, no? Hala, sige be. Karon ako yung gitunga ang kapayas. Pagtunga na ko ani, hala, tan-awa gud oh, wala gyud liso ba. Murag lami jud kay nga pagkakapayasa, no. Tanawa, mura pa og shape ko no, ako pa na siyang gitaas-taas ba, oh. Tanawa gud na, mga amigo oh. Hala. Karon kay human na oh, tanawa ng kapayas dira oh. Karon kay human na oh, ato pa ning hugasan ay. Sa paghugas ato, ato nang tarong hugas, mga amigo, kay ato biyaning kaunon, no. Oh, pag mga hugas butang sa bal, ato na pa siya hugasan kaduha. Kaduha na ko na siya hugasan na. Pag human, ato din ang slice na ginagmay diha, mga amigo. Nahuman na mag-slice, mga amigo, ato yang damang suka diha. Pag human, tirahan tulo ka sili da amigo, mga amigo. Tapos isulod ang asin. Kay nabutang naman ang asin, mga amigo, oh, atong pusaon ning sili bi. Kay mao man gyud kahalang-halang ba. Unya atong tilawan daw ni bi, kung sabi kalami daw bi. Ah, yati kalami ang gyud kapayas oy. Sa mo tagtuslo nimo sa suka, sili nya ni asin, ah, hastang lami ang mga amigo. Unya, mga amigo, hala, i-try, mga amigo, i-contact nato ang mga amiga ug amigo diha bi nya. Pangayo og kapayas, pagkahuman butangan nimo og sili, asin, nya suka, ah, i-try.